Protektahan ang konstitusyon at ang soberanya ng Pilipinas. Ito ang naging mensahe ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa kanyang talumpati sa P M A Alumni Homecoming sa Philippine Military Academy noong Sabado.
We all have a stake in our sovereignty, and we in the Senate are proud to use our power and our platform to stand with our brave men and women in uniform in defense of our nation.
Partikular na inihayag ni Senator Zubiri ang pagsusulong ng Senado para sa pagpapalakas ng depensa at kakayahan ng A F P na protektahan ang teritoryo ng bansa. Anya, suportado nila ang mga sundalo at mga mangingisdang patuloy na nagiging biktima ng pangharas ng China sa West Philippine Sea.
We are proud to use our reach and influence of to influence to bring China's condemnable actions into the headlines. And we are proud to make the rest of the world take notice and most crucially, take our side. Unless we be accused of all talk, let me assure you, this Senate has most, most certainly put our money or our people's money where our mouths is.
Maliban dito, tiniyak din ng senador na maigting nilang pag-aaralan ang pag-amyenda sa konstitusyon.
In the words of Senator Angara, pag-uusapan, pagdedebatihan, hindi yung basta lamang pipirmahan. No law is more important than the Constitution. So it follows that any proposal to change even a part of it should be studied in a manner that is rigorous and not slapdash, exhaustive and not superficial.
Sa pagdiriwang ng ika-isang daan na kaarawan ni dating Senator Juan Ponce Enrile, nag-usap at nagkasundo si Senator Zubiri at House Speaker Martin Romualdez na itigil na ang bangayan ng Senado at Kamara. Sinang-ayunan naman ito ni Senator Bong Revilla.
Walang pupuntahan na tama yung pagkaaway ka ng away eh. Away. Ang maapektuhan nito ay ang taong bayan. So, I think uh, dapat ay uh, pag-usapan na lang yung mga hindi gusto at ipasa na lang yung batas na dapat ipasa. If you want uh, yung charter change, pwede naman by piecemeal. Uh, economic provisions, yes, okay naman ng Senado. Yun nga, we have to deliver.
Dagdag pa niya, trinatrabaho na rin ito ng Senado at inihayag ng senador ang suporta nito kay Senate President Miguel Zubiri.
Yung mga legal uh, lumin- luminaries namin sa Senado na, di ba, Na inaayos naman. So, we'll see. Well, uh, hindi naman ganun kabilis na ano, ang ano lang, nagiging personalan yung banatan and uh, I just hope na wag na lumala pa yung gulo na yan.
Tiniyak din ng ibang senador ang suporta nila kay Zubiri sa kabila na may balak umanong patalsikin ito bilang liderato ng Senado. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.